I-redeem ko muna to.
Saan?
Ayan, yan, yan. Tapos, yung belt ni Miss Nelly. Miss Nelly, pati nga ng belt mo na yan.
<laughs> Sa belt yan, Miss Nelly.
Hello mga kaibigan! Welcome po dito sa aming mini vlog episode dito sa Trans Snow World, Bekasi, Indonesia. Ngayong araw po ay mai-experience naman natin ang winter snow kahit tapos na ang Christmas. Kasama ng aking pamilya at ilang mga kaibigan. Tara!
Ayan, mga bata, excited na excited sa pagsuot ng kanilang sapatos. Hindi ng kanilang sizes pala. Malamig na nga. Ayan, sapatos pupunta ng garden.
Pamaya.
Where? We're going to...
Oh, wag kang gagalaw. Isa-isang mukha. Yun, isa-isang mukha.
Let's walk in.
Okay, let's go.
Okay.
Let's go. Let's dive into the world of fantasy.
Dito na tayo sa loob mga kaibigan at ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga makikita at pwedeng gawin dito sa loob ng Trans Snow World Bekasi. So, pwede ditong mag-skiing, sledding, sumakay sa cable car, maglaro sa mga nahuhulog ng mga snowflakes, at mamaya susubukan natin isa-isa ang mga yan.
Wow! Ang sarap ng feeling mga kaibigan, parang bumabalik sa pagkabata ulit. Nakakawala nga naman ng stress at problema. Tara mga kaibigan, sana masubukan mo rin. Sa una lang nakakatakot kasi feeling mo makakabangga ka na ibang tao. Pero para din palang buhay yan mga kaibigan. Tuloy-tuloy lang at i-enjoy ang bawat minuto. Na enjoy lang ang buhay, basta matuto lang tayong bumalanse at umilag sa mga balakid sa buhay. O diba? Naisingit din. Si Kuya, eto naman ang pinagkakaabalahan niya. Ayaw niya daw mag-sledding dito at mas nag-e-enjoy siya sa paglaro at pagpala ng mga snow.
Doon ka na sa snow.
Dinidiscover niya rin kung saan nanggagaling ang mga snow. Hay, ang kuya namin talaga.
Ha? Ano masakit?
Sinamahan ko na nga agad si Cheskang sumakay dyan sa cable car kasi gustong gusto niya talagang itry yan pagkapasok pa lang namin. Nakakatuwa kasi overlooking ang buong place at dahil mas kampante naman ang nanay pag may kasama si Cheska, so sinamahan ko na siyang sumakay agad sa cable car. Sobra talagang nakakatuwa at sobra akong nagpapasalamat sa Diyos at naranasan din namin ang mga ganitong bagay.
First time ever going on this thing.
Yeah, <laughs> Kuya. There's Kuya. <laughs>
This is all worth it!
Very panoramic.
At pagkababa nga namin ni Cheska ay nakaabang na din ang daddy namin at samahan ko din daw siyang sumakay sa cable car. <laughs> Nainggit din ang daddy namin at kailangan din niyang may kasamang mommy sa itaas. Diyan muna kayo mga kaibigan at mag-date muna kami ng boyfriend ko. Date sa itaas ng cable car. O diba? Kakaibang date to mga kaibigan. Pagbigyan nyo na kami at minsan lang din naman tong mangyari.
With mommy daw. Ang tama daw. Tama.
Sumunod namang sumakay sa cable car ay ang dalawa naming mga kuya, si Kuya Farrell at si Kuya Renzo. Dati pangarap lang nilang sumakay dyan pero ngayon ay nararanasan na rin nila. Although nung mga bata pa sila ay di mo talaga sila mapilit sumakay sa mga rides kasi nga natatakot sila. Buti na lang nawala din nung lumaki na sila. Nakakatuwa talagang pagmasdan mga kaibigan na nag-e-enjoy ang mga anak natin, ano? Ang sarap sa pakiramdam. Alam niyo ba mga kaibigan, last year pa dapat namin pupunta o gustong-gustong pumunta dyan. Kaya lang, laging sakto lang ang budget at di natutuloy. Buti na lang sumahod na din kami dito sa YouTube kaya hindi na namin pinroblema ang gastusin sa pamamasyal dito. Isa ito sa ipinagpapasalamat namin sa Diyos, ang unti-unti nang umaani na kami dito sa YouTube. Yay! More sahod pa para mas marami pang mapapasyalan. Kaya bawal ng tamarin sa pag-upload.
Go, go, go! Very slippery. Slippery siya. <laughs> Si Farrell. <laughs> Hindi ka na makita. <laughs> Yay! Thank you, thank you! <laughs> Saan ka, miss? Sa Canada? Nasaan ka ngayon?
Dito sa Trans Studio.
<laughs> Uy!
Trans.
Ano na? Magtinda na! Ice for sale! Ice for sale!
Ice tubig. Ice tubig.
Loko.
Loko.
Mag-ice, ano na tayo? Halo!
Doon ka na. Wala. Doon ka na sa snow.